Okay, may logic ulit ako sa'yo bago tayo matulog. Game ka ba?
Logic. Naantok na pa naman ako. O, sige.
Game ka na ba? Madali lang to. Mabuhok, matigas, labas-pasok sa madilim na butas.
Ano ba naman yan? Parang grabe na yung tanong mo na wala na.
<laughs> Ulitin ko ha. Mabuhok, matigas, labas-pasok sa madilim na butas.
Alam ko na yan. Ay, dali.
Ano?
Ayan ba ay perdible? Ay, perdible.
Unpredictably. Ano yun?
Malapit na ba doon?
Hindi, malayo eh. Mabuhok nga, di ba? Mabuhok.
Ah, mabuhok.
Matigas. Labas-pasok sa maliit na butas.
Walis tambo?
<laughs> Alis tambo, hindi. <laughs> Ano? Hindi.
Kasi ang pangit kasi ng tanong mo.
Hindi pangit yan. Hindi rin bastos to ha. Baka madumi lang utak mo. Madali lang yan.
Hirap. Sirit na. Ang hirap eh.
Madali lang to, tinan mo. Mabuhok, matigas, labas-pasok sa madilim na butas.
Sirit na nga. Ang hirap. Wala akong maisip na matino dyan.
Hindi mo kaya sagutin.
Hindi. Wala akong maisip.
Okay guys, kayo nang bahalang sumagot. Ops, teka lang. Magpapalaro tayo guys. What's in the box? Pag nahulaan nyo to guys, meron kayong 500 pesos.
Wow.
Okay, bibigyan namin kayo ng clue. Ginagamit to sa bahay. Ginagamit to sa bahay. Tapos, maliit lang. Yun lang yung clue ha. Ginagamit sa bahay, maliit. Okay na yun. Pag nasagot nyo, may 500 pesos kayo.
Ah, so kailangan kung sino makasagot, mananalo ng 500.
Yes, pero dapat nakapollow kayo ha. Nakapollow and share. Okay, good.
So, ang rules natin kailangan nakapollow.
Yes.
Yan. Kapag tumama kayo sa comment section, agad nyo marireceive. Basta nakapollow, guys.
Good luck. Good luck sa mga kasagot. 500 pesos po. Pag nakasagot nyo. Good luck.